Ito yung ating tindahan ngayong year of 2024 guys. Yan, tamang display lang si Mrs. Good morning, good morning. So, ano bang latest update natin, Mama? <laughs> Nagre-ready ka na sa pasukan ng mga bata mamaya. So, naka-ready na ang ating store kapag ito na ay medyo tag-ulan pa rin guys yung ating weather dito sa ating lugar. Kaya ayun, si Mrs. ay nag-update dito. Ang ating mga kulang-kulang dyan ay pinupunuan na guys yung ating chiller ay naka-ready na. Super sugod naman ay mayroon pa tayong konting natirang stock dito sa ating sari-sari store ngayon dahil nagkakaubusan nung New Year. So ayun guys, ang ating tindahan ngayon 2024. Sana swertein to at panoorin po natin ang ating update, yung ating sasabihin ngayong bagong taong unang vlog natin. Hello guys, welcome back to our channel again. Nagbabalik tayo dito sa ating Sari Sari Store business. Happy New Year po sa inyo at saka welcome 2024 guys. So eto, medyo na tagalan lang po tayo guys na nakabalik dahil alam nyo naman kapag ganitong December end of year ay talagang napakadami po tayong trabaho dito sa ating tindahan at sa ating personal na sa loob ng bahay guys. Alam ko sa inyo guys, yung mga sari-sari store owner ay talagang tiba-tiba ang kanilang benta dahil nga po sa bagong taon at sa Pasko. So eto, nagbabalik tayo para magbigay po tayo ng update dito sa ating tindahan at yung mga ganap-ganap dun sa end of year. So bilang isang sari-sari store owner guys ay ito yung pinaka busy-busy. So hindi ko na na-update yung mga iba nating ginagawa dito sa YouTube channel natin dahil nga po talagang punong-puno po tayo ng ating ginagawa dito sa ating tindahan. So trabaho dito, trabaho doon. At talaga nga naman yung ating pag-i-inventory dahil annually na ay kailangan na natin i-inventory guys yung ating sari-sari store. So ginawa na natin inventory ito kasi papasok na itong tindahan natin ng 3 years na tayo guys. At eto, super sugod naman yung ating tindahan dahil nag-grow-grow naman. So nakita ko dun sa ating inventory. So pagkakaiba nung last year at saka ngayon ay maganda po at tumataas po yung ating graph dun sa ating inventory. So ayun guys, ugaliin yung mag-inventory kapag annually dahil ayun na, makikita mo yung total sales mo dun sa nakaraan at saka ngayon. At saka alam mo na yung mga produktong hindi gumagalaw guys. So napaka-importante ang inventory. So eto, papasok na naman ngayon yung itong week na to.
ay magre-renew na naman tayo ng ating business sa municipality, sa ating BIR. Huwag po natin kakalimutan yung ating responsibilidad bilang isang taxpayer. Kaya eto, todo busy tayo kagabi ay inayos na natin ng ating book of account, in-update natin yung ating mga requirements kasi pupunta na tayo sa BIR at saka sa municipality para mag-update yung ating permit. Magre-renew tayo ng ating permit kasi ngayon napakahigpit na guys yung ating BIR. Dati okay lang yung DTI, pero ngayon ay nag-iikot na sila sa barangay para titignan yung ating mga permit. Kung ikaw ay naka-BIR ay talagang pinupuntahan talaga isa-isa yung mga store dito sa amin na. So kung sa inyong lugar at hindi pa mahigpit, okay lang yung DTI at sa kaya barangay clearance, pero dito sa amin guys ay talagang tinitignan yung permit mo. So ayun, yung ating mga ahente, mga deliveries ay hindi pa sila dumadating guys, kaya ang dami nating kulang. Nung New Year ay napakabenta yung ating mga alak, lalo-lalo na dun sa mga ano dito sa mga gin at talagang nakakabenta naman tayo ng halos hindi natin nahigitan yung benta natin last year guys kasi napakaganda po ang weather nung last year compare ngayon dahil ngayon ay tuloy-tuloy yung ulan, pero marami pa rin turistang nag-uwian dito sa aming lugar kaya at least nakabawi-bawi naman tayo. So yun nga lang, yung ating mga ahente ngayon ay medyo matagal pa siyang dumating, naubusan na tayo ng sigarilyo. Kaya dapat pala kapag ganito, hindi natin matyansa kasi yung dami ng customer kapag December. Kung may pera ka talaga, mag-stock ka ng marami kasi pagdating ng January guys, yung ahente ay magbabakasyon din at saka medyo matatagalan silang dumating. Kaya ang mangyayari ay naubos yung ating stock. Ngayong araw guys ay update naman ngayong araw ay magpapasukan na yung mga bata dito sa ating school. Kaya eto na naman, maaga na naman tayong gumising at alam na natin ay napaka busy tayo kapag may school days. Kaya yun, hindi po tayo nakapag happy happy o yung hindi po tayo nakapagpunta sa nakapagbakasyon kung sa iba-ibang lugar dahil nga po ay super busy kapag meron kang tindahan. So ayun nga po yung ating dapat isakripisyo kung gusto mong umunlad yung iyong tindahan dahil dito sa pwesto ko guys ay ako lang po yung pinupuntahan kapag nagsarado kami ng konting oras lang ay kinakatok po talaga, kinakalampag po talaga yung ating tindahan. So ayun muna guys, at God bless po sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga viewers dyan. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel guys, pakiclick naman yung subscribe at saka yung notification para ikaw ay ma-update Kapag interesado ka sa ganitong topic na business at saka sa lahat ng ating mga OFW dyan, alam ko medyo naging malungkot yung bagong taon at saka Pasko kasi malayo kayo sa pamilya. Pero okay lang yan, nun? Basta kayo ay nakapag-ipon ay panalo na kayo dyan guys. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng mga bagong viewers natin, sa mga katim kasari natin. Congratulations sa inyo. Sana ay suswertein tayo ulit ngayong taon 2024, Year of the Dragon. Kaya sana yung ating tindahan ay tuloy-tuloy pa rin yung progreso at ang ating channel ay salamat sa mga sumusuporta dito dahil kayo po ay nagiging inspirasyon ko sa lahat dahil nag-update po tayo kahit minsan ay medyo nade-delay po tayong mag-update ay medyo busy lang po talaga. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys, ayun lang po muna ang ating latest update dahil nga po tayo ay papasok na po sa 2024, marami po tayong inaasikasong papeles. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga customers na nanonood ngayon, mga viewers natin dyan sa Manila at saka sa mga katim kasari natin bago dun sa FB natin, sa page natin. Mega mega shout out sa inyo. God bless po sa inyo. Hanggang dito na lang muna guys. Bye! Yeah, dyan ako.
May sa team utas may sangit na ko.
Oo. Nga. Ano dyan balong? Cream silk nga. Ay green?
Green.
Cream silk nga green? Cream silk, cream silk, sun silk. Cream silk kaya doy?
Ita green niyo.
Ano na green? Ay, ito.
Dua niyo.
Ano pa yating?
Awan niyo.
Ano dagdag sa ngayon?
Ano ito, anak ko?
Dua niyo.
Na?
19.
Dua? Iya, din ko. Hindi.
Sting kan soft drinks man ni. Mano? Mabisinak ka na pa nagpila.
Sting and soft drinks.
Cucumber ko yan?
Duat bil. Duat din sa dagang papel ko.
Apay, ilakay mo?
Sting.
Ay, inyat man taon nyo?
30.
Ay, wala skip eh, ah.
Dua.
Tata kanilang akat katawan na. Inayin mo tani kasta, ni Chea, di ski.
Na?
Apay, ang butas ka iski.
Sino este?
Inaawat katawan.
Nay, nay, ito no, di mo may turog tawag nga no, ballpen.
Ano ito ay? Ano ito eh?
Manang, uyat manang.
Sting kan kasama nun.
Di na may turo.
Na?
Sao-sao, di tayo may katya nga,
Soft drinks nga. Mukhang kilala ko tong 200 na to ah. <clears throat> Ano eh, Jai?
Istingan.
Sting? Ken? Ano pa?
Soft drink.
Gusto nga ka ron. Salatat maman niya ay.
Nya pa ay, ime.
Tayo.
Nya pa ime.
May sad.
Jay.
Yeah,
Jay te.
Baka nga di Cyrus mo tetawad sa kamo si kamo ti mangan.
ano jay?
Wow, correction.
Si kamo biskuit ito mo kung kuha na.
Gaga, dagita ni, dagita ni.
Ay, ti eh. Ay, ti, mo eh. Ay, ti eh.
Iti,
No, yanak mo, ay tinalam mo yun.
wow.
Baka mi chichirya?
Anak kay tikas lang marshmallow.
Haan man ang dati, ay kumare, dati ano, pillow.
Ay.
Pillow.
Pillow.
Amutan sa 90 chichirya.
Sanay na.
Man mano lang arudo.
Hmm?
Di inanat mangmangan.
Wow, wow.
Kamay.
Wow.
Wow, ako bagman tagpod mo ka.
Kung talaga.
Kung talaga okay na gago.
57. Bakit hindi 200?
Sigarilyo.
Niya sigarilyo ante.